By the way guys, uh, good morning! Excited na ba? Yes! Maganda ba yung negosyo? Yes! Naintindihan po ba? Yes! Ay.
Ang putol ko lang si Juniesher. Hindi, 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 saglit lang. Si Juniesher ay isang napakagwapo, di ba? Gwapo! Pero bukas, marami pang kagaya ni Juniesher na makakasama natin. Nakikita niyo po yung ating... Eto po, bukas po ha. Pa- i-announce ko lang ng konti, brother. Bukas, magkakaroon tayo ng Season L C O P with meeting after meeting car display sa baba. Multiple sports car, naka-display sa baba bukas. At ang makakasama natin dyan, eto po ha, eto yung ating mga sharer, yung mga ordinaryong tao, nakamuka na mga kasama natin dito, pero nakabili at nagkaroon ng magandang resulta sa ating negosyo. May bonus pa. Alam mo yung pinaka-bonus? Bukas, live, face-to-face, makakasama natin ang top one ng buong community ng Empowered Consumerism, si Upline Albert Hasma. He will be sharing his story, probably some tips paano siya naging top one at kumita ng napakaraming milyon sa negosyo natin sa Alliance in Motion yan. At ito yung pinakahuli, eh kung kayo naman ay mahilig sa sports at kayo naman ay mahilig pumalakpak at humiyaw at sumuporta, right after this L C O P season, lahat ng nakikita nyo dyan, including up, upline Albert Hasma, kasama natin maglalaro sa AIM Global Basketball Club sa ating liga sa Tuesday, tomorrow, ten P M at Gameville. Dito lang naman yan sa may uh, crossing area, sa may, ano nga ba ito? Sa Greenfield area lang. Okay? Of course. So, ang mga lalarong teams dyan, lalarong team ang U D T, lalarong team ang Hustlers and Crosslines, lalaro ang J-Lim Project or Project High, lalaro ang A U B International, lalaro din ang Dream Ballers. Ito po, kami po, management with Marco and the team. At ano pa ba isang team? Kasama natin dyan. Uh, V I P Club together with upline Lance Posadas. So, if you can be present tomorrow, ito lang naman ay tip. Pwede mong makita yung mga mayayaman, milyonaryo sa negosyo natin doing other things. Pwede ka mag-selfie, mag-picture, and mingle with them tomorrow. Alright? So, yun lamang. Back to our brother, Juniesher Bonifacio.
Okay guys, palakpakan natin si Sir Perry. Diba? Thank you so much, sir, sa napakagandang updates. Okay, see you bukas guys ha. So, by the way guys, good morning! Ready na ba yumaman? Taas na kamay mga first timer. Ang dami oh. Palakpakan natin yung mga first timer. Okay, so maganda ba yung negosyo? Actually, napakaganda. So, syempre guys, ang goal ko ngayon is mag-share ng product. Produkto po ako ng AIM Global Group of Company. Excited na ba tayo malaman? Gusto niyo makilala ko? Kasi syempre, first time natin nag-talk dito. Palakpakan natin. Thank you so much, Alliance Jeunesse Global. Lalo na sa Project High, binigyan tayo ng privilege mag-share ng ating achievement. Okay? So, sino yung mga estudyante dito? Taas ang kamay. Mga estudyante. Okay, so ba't ko tinanong? By the way guys, ang background ko before, estudyante po ako. Okay, so syempre guys, I live in Zamboanga City. Okay, so taga Zamboanga po tayo. Sino yung mga taga Mindanao dito? Mga Muslim, sino? Taas ang kamay! Dapat proud ka kasi Muslim po tayo. Okay, so syempre guys, ito po yung background ko. Okay, so ito ba yung ating click? Paano ba ito yung clicker? Okay? O yan. Okay, so tingnan nyo mabuti guys. Okay, so estudyante po tayo. And hindi po tayo nakatapos sa pag-aaral. Okay? And syempre yung background ko po is, yung nanay ko po ay isang O F W. Sino yung may mga magulang dito na O F W? Hanggang ngayon, nasa ibang bansa pa. Huwag kayo mahiya. Okay, so dapat proud kayo. Bakit? Kasi yung parents niya naghirap sa ibang bansa para at least matulungan kayo dito sa uh, pangangailangan sa buhay. Tama po ba? Okay, so syempre, ako guys, nangarap ako. Lahat naman tayo may pangarap. Tama po ba? And syempre, kung nasisipag ka sa trabaho mo right now, alam ko, may pangarap ka kasi gusto mo makaahon sa kahirapan. Tama po ba? Kaya kung ikaw man ngayon na may pangarap ka sa buhay, kung sino man nag-i-invite sa'yo ngayon, magpasalamat ka. Bakit? Dinala ka sa tamang opportunity. Diba? Pasalamatan mo yung mga nag-invite sa'yo kasi bakit? Yung time na binigay mo ngayon, hindi po to sayang. Alam ko, makakatulong to para magbago ang buhay. Buhay mo guys, bakit? Kasi ako po yung produkto ng AIM Global Group of Company. Okay, so syempre, na-invite po ako sa Facebook. Sino na-invite sa Facebook dito? Okay, so ang swerte nyo guys ha, na-invite po kayo sa field. Di ba ang field yung ganito, seminar? Ako po, na-invite po ako sa online. So syempre, dapat magduda ka, di ba? Kasi online lang eh. Hindi mo nakikita yung mga tao in personal. Ikaw ngayon, nakikita mo ba yung nag-invite sa'yo? Maganda ba? Anong sinabi sa'yo? Kumain o mag-date?
Kasi iba rito siguro mga, ang sinabi, mag-date lang or kumain. Pero, di ba, nandito ka ngayon sa harap. Tama ba? So, huwag mo tingnan yung oras. Bakit? Kasi this night, magsishare ako ng inspiration ng kwento ko because of this company, nagbago ang buhay natin. Okay? So, yan guys, for short, hindi pa ako nag-aaral. Iba kasi yung nag-aaral, iba po yung pumapasok. Ang pumapasok po, mataas yung grade. Sino ang matatalino dito? Kasi pag matalino ka, syempre alam mo na, araw-araw ka nag-i-study. Ako po hindi po ganon. Kasi alam mo na guys, uh, sabi nga nila bad boy daw ako. Kasi nga hindi talaga ako nag-aaral. Kasi gusto ko lang po yung, uh, yung uh, baon ng magulang ko. Di ba? Sino dito nag-aaral? Dahil sa baon lang ng magulang. Taas ang kamay. Huwag kayo mahiya. Ganun po ako. Kasi bakit? Bakit ako nag-aaral? Kasi nga gusto ko lang po yung baon. Baon lang gusto ko. Bakit? Kasi wala akong magawa. Hindi naman ako matalino. Hindi naman ako magaling. Bakit? Pinanganak ko mahirap guys eh. Parents ko po, O F W. Proud to say, bakit? D H po siya eh. Diba? Pag sinabi ko O F W, ang gandang pakinggan. Pero reality po, mahirap po yung ginagawa nila. Domestic helper po yung nanay ko. And uh, side ng pamilya ko po, more politician kasi kay mga Muslim po. Pero hindi naman ang yaman ng pamilya ko ma maibigay sa akin eh. Tama ba? So doon pa ako namulat sa kato- katotohanan. Okay, kasi bakit? Darating yung point, sabi ko, mawawala yung magulang ko. Ano yung gagawin ko para makuha yung mga pangarap ko? Kaya bilang kabataan, ang advice ko lang sa inyo, stand up. Okay, kailangan maging negosyante tayo kasi bakit? Ang pag-asenso nasa negosyo po. Tama ba? Wala, sa mga empleyado dito ha, okay lang magtrabaho ka today. Pero guys, kung sa tingin mo wala nangyayari sa'yo, magbago ka ng path or linya. Kasi itong ipapakita ko sa inyo guys, nagbago yung buhay ko three hundred sixty days degree. Palakpakan natin naman, grabe. Okay? So ano ba nangyari? Okay, so syempre guys, pag nagnenegosyo tayo, syempre may puhunan. Tama ba? Meron ba dito guys na nagnenegosyo walang puhunan? Sino gusto dito? Negosyo, pero laway yung puhunan, laway din yung kikitain mo. Gusto mo ba yun, laway kikitain mo? Siguro ano siguro yung amoy nun, tama po ba? <laughs> Okay, so syempre, paano ba to? O yan. Yan guys, ito yung motor ko. Okay, sa lahat po nandito, alam natin nagulat yung iba eh. Nung nakita may puhunan, biglang dumilim. Alam nyo guys, good news, ganun po ako. Nung na-invite po ako sa online, na-inspire po ako, nag, uh, na-inspire po ako sa presentation, nagustuhan ko po siya. Pero nung nakita ko po yung puhunan, doon po ako naging negative.
Okay, bakit? Wala akong kapera-pera eh. Bakit? Umaasa lang ako sa nanay ko, nagpapadala. Tama ba? Pero sabi ko, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Guys, for short, ginawa ko siya ng paraan. Ano ginawa ko? Regalo ng parents ko, habal-habal. Pamilyar kayo sa habal-habal? Guys, sa Mindanao po, habal-habal po meron kami. Okay guys ha, ulitin ko. Itong habal-habal, siyempre, pagla, pagla mga teenager tayo, pangarap natin magka-raider. Tama po ba? Sino mahilig sa raider? Kasi sa Mindanao, pag may raider, pogi na daw. Relate ba ang iba taga Mindanao dito? Alam nyo guys, ginawa ko sa mukhang raider. Pero ito yung good news, pinagtatawanan ako ng classmate. Bakit? Ang tawag sa akin, habal-habal boy pa rin. So malungkot po ako kasi bakit? Sabi ko, ito na siguro yung buhay ko. Pero nung time nung nakita ko tong opportunity, hindi na ako nagdadalawang isip. Sabi niya, sabi ng mentor ko, sabi niya, magbenta kung ano yung, ano yung dapat kong ibenta. Alam mo guys, hindi ko sinabi sa parents ko. After kinabukasan, nag-join po ako. Binenta ko yung motor ko, nag-join po ako February four, twenty twenty-one. Pandemic babies po ako. Pandemic! Pag sinabing pandemic, di ba yung mga taga Manila nakaranas sa mga pandemic? Tama ba? Kasi ako guys, nung pandemic po, syempre po, alam mo naman siguro wala kang ginagawa sa bahay. Tama? Yung, yung tatay mo, syempre vendor ng gulay yung tatay mo eh. Sulugi na po yung tindahan kasi nga, hindi po nakaka-open. So ayun, ako scroll lang scroll, scroll lang scroll. Sabi ko, baka ito na. Sabi ko, ito na yung chance, kaya gigrab ko siya. Nag-join po ako February four. And alam ko ang iba dito, kung bago ka pa lang, dapat magpasalamat ka sa tao nag-invite sa'yo. Bakit? Yung nag-invite sa akin guys, nagpapasalamat talaga ako. Kung ikaw man babae, yung nag-invite sa'yo babae, ako guys, lalaki, mukhang babae lang. Diba? Sino yung katabi mo? Sino yung nag-invite sa'yo? Lalaki ba o babae? Okay, ako mukhang babae po. Okay? Pero guys, imagine mo, nung nag-join po ako, eto yung ginawa ko. Gusto niyo malaman? Gusto niyo, gusto niyo malaman guys? Ito yung ginawa ko after seven months, nahit ko po yung first million. Ako yung pinakamabilis na kumita ng seven, ah, seven, pinakamabilis po na kumita ng one million sa community po namin. Bakit guys? Imagine mo, hindi po ako matalino, hindi po ako magaling. Ang pinakamataas ko po grade, seventy-nine lang po. O kung alam mo yung seventy-nine, nakaka, di ba nakaka, kuhan, nakakahiya? Pag-ipakita sa parents mo, tama po ba? And alam ko, feel sa mga estudyante dito, ganun po ako. Bakit? Imagine mo, dahil sa negosyo na to, nahit ko po yung first million. And imagine mo, yung hirap ng magulang ko, alam nyo guys, negative pa dito nanay ko. Edit-edit lang daw. Di ba? Di ba naniniwala? Kalokohan yan. Bakit? Yung nanay ko guys, sabi niya, marami nag-i-invite sa akin eh. Di ba mga onliner? Sino mga onliner dito? Alam ko nag-i-invite yung mga O F W. Di ba ang daming negative mga O F W? Ganun din yung nanay ko. Sabi niya, huwag ka maniwala dyan.
Ay, nahit mo yung first million, kalokohan pa rin yan eh. Bakit hindi ka nagpapadala? Literal po, hindi pa ako nagpapadala sa pamilya ko. Bakit? Naging selfish muna, muna po ako. Nag-isip ba? Nung nahit ko po yung first million, ito po yung nangyari. Imagine mo guys, ito yung kinita ko sa negosyo natin. Okay? Yan yung kinita, sa, kinita natin sa business. Palakpakan nyo naman. Diba? Low-key lang tayo. Pero imagine mo yung kinikita natin, paldo-paldo naman. Sino gusto magpaldo-paldo dito? And alam natin lahat, gusto kumita tayo ng pera. Ba't ba tayo nagtatrabaho? Dahil sa pera. Ba't ba tayo nag-aaral? Dahil sa pera. Tama po ba? Hindi naman pwede na nag-aaral ka kasi gusto mo lang maging professional. Try mo kaya mag-duty tapos wala kang sahod. Gusto mo ba yun? Di ba hindi? Lahat ay gusto ng pera. Kaya ginawa ko tong linya guys kasi wala na po akong choice. Kung wala kang choice guys sa buhay mo, dapat maniwala ka sa mga tao nag-invite sa'yo. Bakit? Tutulungan kang kumita dito. Dahil sa company natin, pamatin yung company natin guys, Alliance in Motion Global Group of Company. Guys, yung pera ko po, nabenta ko yung motor, pera ko po fifty pesos lang. Pero nung imagine mo, nung inaral ko siya, sinipagan ko, sabi ko, ilalagay ko to, yung time ko sa business. Bakit? Online na po tayo ngayon. Dati kasi, di ba? Wala pang online, tama ba? Meron lang dating Friendster. So, hindi mo talaga mga... Ngayon guys, kompleto na. Ang swerte ng generation ngayon. Bakit? Kahit saan ka pumunta, kahit nasa C R ka, pwede mo magawa yung ating negosyo. Tama po ba? Guys, uulitin ko, swerte mo. Bakit? Yung nag-invite sa'yo, nasa field. Face to face nakikita mo, ako online lang. Kung titignan mo mabuti, dapat nagdududa ako eh. Tama ba? Bakit? Online lang eh. Pero nag-transact pa rin ako. And buti na lang, nag-decide ako. Kaya ito yung, ito yung kinikita ko right now. Palakpakan natin naman, grabe. Okay? So ano ba nangyari sa atin? Siyempre, yan. Ito ba nangyari sa atin, guys? Hindi ko tinaasan yung maging ganitong lifestyle. Sabi ko, ano siguro buhay, bakit ganito yung experience mo na lifestyle? Kasi ang iba dito, mga mayayaman lang eh. Ang tawag doon is mga rich kid lang eh. Tama ba? Pero dito guys, imagine nyo, taga Mindanao tayo. Pero na-experience natin yung ganitong lifestyle sa buhay. Diba? Kasi dati, Jollibee lang. Takot nga ako pumasok sa Jollibee. Guard pa lang, di ba? Gusto ko kainin eh, di ba? Kasi feeling ko, ang pagkain sa Jollibee ay mahal. Pero imagine mo, sabi ko, ano siguro uh, experience pag nakakain ka ng Jollibee? Di ba? Pero imagine mo dahil sa negosyo na to guys, nakapag-check-in po tayo sa hotel, nag-gym po tayo sa Anytime Fitness, kumakain po tayo sa masasarap na buffet, di ba? Nakakabili tayo ng sapatos. Ito yung pinakamahal kong sapatos guys, sa Rock and Sole. Ito na ginagamit ko. Huwag niyo na tanungin yung presyo, inaapakan ko lang po yung worth twenty thousand plus po ng ating uh, negosyo, dahil sa negosyo natin. Okay? So, yan.
Okay, ano pa nangyari? Siyempre guys, nabili natin po yung money-making machine. And alam ko, pangarap nyo magka-iPhone. Tama ba? Kasi ang iba, pag may iPhone, rich kid daw. Ang iba po, pag may iPhone, walang ipon. Pero dito sa negosyo natin guys, magagamit mo yung iPhone mo. Bakit? Bakit tinatawag money-making machine? Kasi bakit yung cellphone mo, kaya mong kitain ng milyon-milyon. Kaya sa lahat po na may cellphone right now, dapat i-goal mo, kumita ka dyan. Hindi pwede scroll-scroll lang. Hindi pwede manood ng reels-reels lang. Kailangan mo gamitin, pakitain yung cellphone na meron ka right now. Okay ba yun? Eh syempre, ito pa nangyari sa akin guys. Eto, nabenta ko yung motor. Ngayon, may limang motor po ako. First of all, meron tayong big bike. Ang presyo ng big bike ko guys is kalahating milyon. Motor pa lang. Alam mo guys, ikwento ko lang sa inyo. Kilala nyo ba si Colonel Bosita? Kilala nyo ba? Kilala nyo R S A P? Ako po yung tandem niya po. Imagine mo, ako yung pinakabata, kasama namin nag-ride Luzon, Visayas, Mindanao. Imagine mo, ako yung pinakabata. Bakit? Mga politician po yung kasama namin nagra-rides. Pero guys, sa negosyo na to guys, nakabili po tayo ng big bike. Nagsimula lang po sa habal-habal, ngayon may big bike na, may X R two hundred, Novo C, and Aerox. Di ba? So imagine mo, alam ko pangarap nyo to, kasi ako mahilig talaga ako sa motor guys, totoo po yan. Mahilig po talaga ako sa motor. Ito yung kinakahiligan ko, and alam ko ang karamihan dito mahilig din kayo. Tama ba? Ano yung hilig nyo guys? Ano yung hilig nyo? Hilig nyo ba magkakamotor o ibang motor? <laughs> Di ba? Ibang motor gusto nyo ha? Di ba? So, masarap sa buhay. Bakit? Imagine mo, nagdadrive ka ng sarili mong big bike. Every time dumadaan ka, iba yung tingin ng tao sa'yo. Bakit? Nakakabalik po ng leg eh. Bakit? Apat na cylinder, apat na tambutso. Narinig mo ba yung motor na apat na, apat na tambutso? Kung ano yung sound? So imagine mo guys, dahil sa negosyo na to. Kaya thank you AIM Global Group of Company. Thank you sa nag-invite sa akin. Okay? Dahil nagtiwala ako. Kaya kung ikaw ngayon, first timer ka ngayon, magtiwala ka lang. Bakit? Face to face na na-invite ka, nadala ka dito, maganda po yung company natin. Huwag ka na magdadalawang isip. Bakit? nineteen years na po yung company natin. Ikaw, kung magdududa ka, tingnan mo yung katabi mo, ang daming naniniwala sa company natin. Kailangan mo lang sumabay, guys. Okay ba yun? Sasabay ba tayo lahat? Kaya pa nangyari sa akin? Siyempre guys, eto. Dating walang bahay, nagre-rent lang po, tag one five, nahihirapan po magbayad ng monthly. Pero dahil sa negosyo, naregalo ko po sa nanay ko, na for good ko po, at may sarili po kaming house and lot sa Zamboanga City. Alam mo ba sabi ng nanay ko, buti na lang anak, matigas ang ulo mo.
Kung hindi matigas ang ulo mo, hanggang ngayon, D H pa rin ako. Kaya kung ikaw ngayon, negative ka man ngayon, okay lang yan. Tandaan mo, ganyan din kami before. Ang gusto ko lang ipapakita sa'yo, hindi ko to pinagyayabang. Ito yung inspiration galing sa sakripisyo ko, galing sa company natin. Kung wala yung company natin, ano na siguro yung buhay namin? And alam natin yung company natin, nag-create na po ng twenty-five thousand multi-millionaire. O ngayon, may kasunod ba? Taas na kamay yung mga kasunod! O, diba? So yan. Ito pa guys, yung rewards ko. Okay? Top thirty tayo sa Project I. Palaban natin Project I guys. Gold Executive Prime ng company. Every year po, kasama po tayo sa top five hundred. Palakpakan niyo, may mga mentors ako nakikita, kasama ko sa Gala Nice ng company natin. Alam nyo guys, fifteen million na po member ng company natin. Pero kung top five hundred po kayo, ibig sabihin kumikita po kayo ng malaki sa company natin. Kaya kung mangarap ka, ako hindi ako mangarap guys mag maging top sa school. Bakit? Top, top ka lang eh, pero yung grades mo, hindi mo naman makain yun eh. Hindi mo naman mabili yung ano, yung gusto mo sa buhay. Tama po ba? Pero dito guys, mangarap ka maging top. Bakit? Pag naging top ka, kumikita ka ng malaki. Palakpakan naman, grabe. Okay? Eh syempre guys, ano pa? Eto, hindi lang po kami ang kumikita. Baka yung iba dito nagsasabi, ay sila lang yung kumikita. Kasi dyan lang sa taas-taas. Wala pong ganon. Bakit? Meron ba akong nakita sa crossline dito na na-invite lang sa uh, Tok Tok Rider. Ngayon magpapala sa sasakyan. Sino yun? Nandyan ba si Philip? Wala. Imagine mo guys, Tok Tok Rider lang eh. Ngayon, nandyan yung sasakyan, tama ba? Dahil sa negosyo, nandito na yung sasakyan guys. Palpayin naman grabe. Bakit guys? Ikwento ko sa inyo, si Philip bago pa lang. Bagong member pa lang, wala pa yata two years eh. Pero may sasakyan na po dahil sa company natin. Yes, diba? Dito wala sa unahan, wala sa huli. Kung masipag ka, madiskarte ka, magaling ka magtanong, naniniwala ko kaya mo yumaman na mabilis. Sabi nga ni Mentor Joseph Lim, huwag kang mangarap sa barya. Kung kaya naman kitain yung milyon-milyon, doon ka mangarap. Kaya I suggest ko sa inyo, i-push yung sarili kumita na mabilis kasi masarap. Pag mabilis yung kinikita mo, mabilis mo ma-experience yung mga success ng mga mayayaman. Okay? So, syempre, pansinin mo, hindi lang po tayo kumikita. May mga O F W po tayo nakakapag-for good. May mga O F W ba dito? Di ba meron? So, hindi lang po. Ito yung mga, kanina yung host. Eh, yung host po, dati pong, uh, dati po siyang car wash boy. Siya po yung naglinis ng big bike ko. Binigyan ko lang ng uh, flyers ko. Binigyan ko lang ng flyers. Sabi ko, boy, gusto mo ba kumita ng pera? Yes po. Bakit ang kinikita niya po per day? eighty pesos per day lang. O siyempre, binigyan ko po siya ng ano ba? Yung flyers, tumawag siya agad kinabukasan. Ngayon, nagtutok na kanina. Yung, yung si Arman Asdari. Palaban natin naman, ganun.
Guys, sa lalaki, magiging M C na rin. And ang good news dito, after three months, magpapalabas sa sasakyan to si Arman Astari. Okay, so marami po tayong leader na kumita under my team. And syempre guys, ito pa yung nangyari sa akin. Dahil sa negosyo na to guys, dahil sa company natin, yan, hindi na. O yun. O guys, gusto nyo ba mag-travel? Guys, first time ko po nag-travel sa international. Ang iba dito, kahit barangay, hindi mo natatravel. Bakit? May gastos eh. Tama ba? Kung kumikita ng twenty K, mas unahin mo pa yung pangangailangan ng pamilya mo kaysa sa, sa travel. Bakit? Imagine mo, kung wala kang pera, paano ka makapag-travel? Di ba, sometimes nangangarap tayo mag-travel. Ano siguro feeling pag nasa ibang bansa ka? Alam mo guys, good news. Nung nag-travel po kami guys, na-experience ko po, ang ganda pala ng ekonomiya ng iba't ibang bansa. Ang ganda pala ng disiplinado doon ng mga government kaysa dito. Bakit? Population, uh, yung, yung pollution pa lang doon guys, di ba? Napaka-healthy. Dito guys, hindi po eh. Bakit? Healthy yung mukha mo, paglabas mo dyan, marami ka ng bolotonggo sa mukha. Bakit? Ang dumi-dumi na. Ay, hindi, hindi ako hate sa Pilipinas. Gusto ko sabihin sa inyo, i-experience nyo po pumunta sa ibang bansa. Maraming mga gandang lugar. Maraming mga belief system po ang makikita nyo doon. Bakit? Imagine mo itong Taiwan, one oh one. Ang Taiwan po is one hundred one floor. one hundred one floor, meron pong elevator. Wala pang one minuto, nandun po kami sa tuktok. So, Guinness Book of Record lang po, ang bilis. Kaya ngayon, kung gusto mo ma-experience, dapat magpayaman ka sa company natin. Diba? Sumabay ka sa company natin, bakit? Imagine mo, diba, hindi ko na-experience yan before. Sabi ko, parang hindi ako naniniwala pa rin na nangyari sa akin. Nagsisimula lang po talaga sa desisyon. Ginawa ko ng paraan. Alam nyo guys, ang pinakamahirap, hindi walang pera. Ang pinakamahirap, yung wala ka ng pangarap, hindi mo pa kayang gagawa ng paraan yung puhunan natin. Ang liit na ng puhunan, bakit? Ilang taon ka na ba nabuhay sa mundo? Magkano na ba yung nagastos mo sa pamilya mo? Magkano na ba nalabas mo hanggang ngayon? Ang tanong, bumalik pa sa'yo maganda, di ba wala pa? Ngayon, kung titignan mabuti, kung alita yung puhunan na pinakita ni Sir Perry, guys, maniwala kayo sa akin o hindi, mag-join po kayo sa company natin. Bakit? Mayaman na po yung company. Tutulungan po tayo yumaman ng company. Palakpakan natin naman, grabe. Okay, so syempre guys, eto birthday gift ko. Okay, sa company natin, guys, libre po tong travel sa company po this June. Sino yung mga kabatch ko dito? This June, magta-travel po kami sa company. Okay, dahil sa, dahil sa company na to, makapag-travel po tayo sa Hong Kong. Eh, syempre guys, sa Balesin. Guys, imagine mo, libre lang po yan. Wala po akong gastos dyan kahit piso. All expenses paid by company. Saan ka makakita ng ganyan?
Di ba? Kung empleyado ka, may ipon ka, mag-iisip ka nga mag-tra- mag-travel, kaso iniisip mo yung, ano, kulang pa rin eh. Tama ba? Sabi ko sa inyo guys, kung hindi mo na gusto yung pagiging empleyado, hindi ka na masaya, okay? Gawin mo lang muna itong part-time. Pag kumita ka, pwede ka mag full-time. Kasi kami, nung napaliwanag sa akin yung negosyo, guys, nag full-time po talaga ako. Kasi mabilis ka talagang kikita pag nag full-time. Bakit? Lahat ng oras mo ibibigay mo dito. Tama ba? And syempre, next, ano nangyari? Yan, nabili ko po yung sasakyan. Palakpakan natin naman. Okay, sayang hindi nyo na-play yung ating intro video. Sobrang solid. Di ba? Makikita nyo doon gaano kahat. Di ba? <laughs> Di ba? So guys, nabili natin yung sasakyan, Hilux twenty twenty-four. And alam ko, alam nyo guys, V I P po ang, every time dumadaan ako sa mga barangay, ang tingin sa akin pang V I P. Kasi pa nga para, ang iba dito, mga poli- politician lang ang meron eh. Tama ba? Yes! Pero imagine mo, sino naman ako nagkaroon ng ganito? seventy-nine years, seventy-nine na yung average ko. Hindi ako nakatapos. Bulakbol sa school. Pero imagine mo, nagkaroon ka ng Hilux ngayon. Palakpakan nyo naman. Diba? Dahil sa desisyon lang po, tandaan nyo, nag-decide lang po talaga ako. Okay, tinapang ko lang. Lakas ng loob, lakasan yung loob nyo dito. Yung puhunan na, yung puhunan na ilalabas nyo guys, mas malaki yung kikitain nyo dito kaysa sa nilabas nyo. Maniwala kayo sa akin o hindi. Basta gusto ko dito sabihin sa inyo, etong sasakyan na to guys, naranasan ko yung, alam mo, kung isa kang empleyado, guys ha, kung empleyado ka, huwag kang magalit. Actually, alam ko, mabait ka, masipag ka, araw-araw ka pumapasok. Kahit may lagnat ka, pumapasok ka pa rin. Tama ba? Eh, na malupit dito pag umuwi ka, di ba? Ah, ano ba tawag doon? Parang kang nag, ah, ano tawag doon? Ah, naglilinya ka. Naglilinya ka sa mga jeep, sumasakay ka sa ganun. Di ba? Ang hirap, nagko-commute ka. Tama, nagko-commute ka. Di ba? So imagine mo dito guys, sa negosyo natin, kayang-kaya ibigay yung mga pangarap mo. Basta magtiwala ka lang. Ulitin ko, hindi po ang puhunan dito pera, lakas po ng loob. Okay, kung may pangarap ka, lumaban ka. Kung may mga magulang ka, gawin mo to. Bakit? Kasi ito, bakit ko ginawa guys? Ito guys, ilalabas natin this year, Mustang. Ang sarap mangarap pag nagkaroon ka ng Mustang. Sabi ng kapatid ko, Mistang. Kasi sa Muslim kasi yung, alam mo, yung kanin na lugaw ba yun? Si mga Muslim dito, lugaw po. Sabi ko po, Mustang po yan. Alam nyo guys, pangarap ko to. Kasi pag what if meron ako nito, alam ko mangyayari. Bakit? Ito yung magandang uh, right opportunity po. Meron tayo at maganda dito, maganda yung company natin. Alam nyo guys, bakit mangyayari sa akin? Naniniwala ko, bakit? Marami po nangyari dito na dating walang kwenta, ngayon nakakamustang na po. Marami na po dito sa company natin.
Makikita at makikita nyo. So ilalabas natin this year, this year yan. And syempre guys, yan, this is my deepest why. Ba't ako nag-join? Okay, ba't ko ginawa to? Ayaw kasi mawala yung parents ko na hindi nila ma-experience yung magandang buhay. And alam ko karamihan dito, araw-araw pumapasok para sa pamilya mo, araw-araw ka pumapasok para sa anak mo, araw-araw mo gagawin lahat para makuha mo yung mga pangarap mo. Pero kung napansin mo, wala nangyayari sa'yo, this is the time. Okay? Mag-decide ka, ilang taon ka na ba nabuhay sa mundo? Ano na ba yung naipon mo? Wala ka pang naipon ngayon? Mag-decide ka guys. Bakit? Masarap habang buhay ka pa, napapangiti mo yung mga parents mo guys. Yan yung pinakamasarap. Bakit ko to ginawa? Bakit ah, tuloy pa rin yung negosyo? Imagine nyo guys, four years pa lang po ako sa company, pero ang bilis po ng resulta ko dito. Bakit? Napaka-effective po yung company natin. Bakit? Imagine mo may trainer international. Kung meron kang downline sa Luzon, Visayas, Mindanao, sila po yung pupunta para mag-train ng mga downline mo. Ganon po ka-leverage yung negosyo natin. Okay? Okay, so ngayon, siyempre guys, yan. Ito may sasabihin lang ako, yung duda, alisin nyo na po. Kung wala kang pera, alam ko may pera ka. Kasi lahat lang po tayo, lahat po tayo may pera. Bakit? Nagtatrabaho ka, ibig sabihin may pera ka. Ang kailangan mo lang dito, alisin mo yung, uh, yung duda mo, lakasan mo loob mo. Okay, kung hindi mo to linya, ako din, hindi ko din linya. And alam ko, hindi mo din linya yung pagiging trabaho mo ngayon. Bakit? Wala kang choice ngayon eh. Tama ba? Si, di ba? Tama ba? Hindi, hindi nyo, wala kayong choice. Tuloy pa rin yung ginagawa nyo. Pero kung wala naman nagbabago dyan, this is the time. Kailangan nyo i-grab yung opportunity. And decide kayo. Mag-decide kayo guys. Pag, pag nag-decide po kayo, syempre kung ano yung nangyayari sa amin, pwede mangyari sa inyo. Alam nyo ba dati, nakaupo lang din ako dyan, nakikinig lang po ako. Sabi nga nila, pag nakahawak ka ng mic, yayaman ka daw. O ang tanong, sino gusto makahawak ng mic next, next, next day? Taas na kamay! Na-inspire po ba kayo lahat? Okay, so yun lang guys. Thank you so much. God bless. And wag na wag po kayong aalis kasi bakit? Meron pa tayong final po na sharer. Ito po yung sharer na to guys. Hindi po siya basta-basta. Bakit? Siya po yung mentor ko. Ano yung natapos niya guys? Uh, first year pa lang, sa first college pa lang guys, three years na po siya. Paulit-ulit sa first year college. Pero imagine mo, dahil sa mentor na to, isa na po ako nagkaresulta. So ngayon, ready na ba kayo? Okay lang muna ba? Taas muna tayo. Tayo muna tayo guys. Para at least malakas yung energy natin. Okay, tapikin mo yung kasama mo. Dito ka muna. Tapusin natin muna. Tapikin mo, tapikin mo. Para yung